Ayan, oh, na, dalawa na sila, di ba? Puro kayo pasaway, ha? Ayan, oh. Dali. Oh, EDSA. Bike lanes yan, bike lane. Eh, ano? Anong linya yan? Bus lane, you know? Bus lane. Oh, huli. Eh, marami pa. Kukulit nyo, ha? Oh, isa pa, oh. Ayan pa isa, oh. Ge, tigas na mga ulo nyo, ha? Oh, ayan. Yung tatlong gulong nasa EDSA, sa kaliwa pa talaga. Ito, bus lane sa EDSA Pasay. Malibay.
Magkano po yung ganito kalaki po? Dalawa nga.
Malmal lang huli dyan. Ayaw nyo makinig, ha?
Ano yung kaya, bus lane?
Hmm. Ayan, oh, bus lane. Ticket, five thousand yata yan. Hindi ako nagkakamali, limang libo yan, eh. Git. Pang-impound nga yan, oh. Tricycle lang yan, eh. Nandiyan dyan, di ba?
Mukhang bigat na.
Ayan, oh, pang-impound nga yan, eh. Eh, si Bossing, oh. Abangan nila lahat dito yung pasaway.
Wala, ano lang. Anong bawal? E-bike.
Oh, eh, tricycle yan, eh. Papasok-pasok yan, eh. Alam naman nilang bawal.
Hindi, bawal lang sa EDSA yan. Punta nyo pa sa bawal. O.
Bawal lang nga sa EDSA, nandoon pa sa bus lane.
Sabi pa sa sabi pa sa sakay.
Ang lakas ng loob nila, no?
Oo. Bawal lang nga sa EDSA. Basta
Dapat yan, eh, impound na, eh. Lakas lang ng loob ang mga yan, wala namang ano. Kaya kakati katawan ng driver niyan. Malamang impound yan. Kasi bus lane, tricycle ka, nandiyan ka sa bus lane. Tama lang yung ginagawa ng mga M M D A niya. Walang plate number, oh.
Oh, ito, gayahin nyo ito mga kabayan, ha, pasaway na tricycle. Oh, huli. Akala mo ha, lulusot ka ha. Sikpaw kayo ngayon. Oh. Walang palulusutin dyan, lahat yan. Yan, dapat dito impound yung tricycle na yan kasi bus lane yan. Tapos nandiyan dyan sa bawal. Kaya dugtong-dugtong. Ano yan, tuwing, tuwing hapon nila yan, inaabangan dyan? Minsan-minsan. Pinapapasok. Maganda yan. Ayan, oh, tulad na, no. Mangangati ang katawan ng tricycle na yan. Pasaway eh. Nasa bus lane eh. Tingnan natin kung anong gawin ng M M D A sa tricycle nasa bus lane. Kung i-impound ba nila to o ticket lang. Alam nilang bawal na. Bawal naman sila sa EDSA. Nandiyan pa talaga sa bus lane. Ayan mga kababayan. Tingnan natin kung anong gagawin ng M M D A dito sa tricycle. O, di ba? Lumiliko yung bus kasi dahil sa kanila. O. Ayan, pag natikita na, alis. O. Ayan na, ticket na. Yun, delikado yun, oh, pinagagawa nila, oh. Oh. Delikado yan. Ayan na, oh. Ang pasaway. Kaya lang mga kababayan, dami nila nahuhuli. Ayan sila. Tama yung ginagawa nila.